I love you, nanay. I love you, nanay.
Pinagsisisihan lahat ng aking kasalanan. Kung di mararanasan, di pa mauunawaan. Ngayon natagpuan ko ang sagot sa katanungan. Mula ng bata pa, laman na ng aking isipan ang bawat payo sa tuwing ako'y pagsasabihan. Hindi pinapansin kahit alam na kabutihan. Nagsakripisyo, ginawa lahat ng paraan upang mabigyan lang ng magandang kinabukasan. Halos gumapang sa hirap na nararanasan. Hirap na kahit minsan di man lang nasuklian. Siyam na buwan mong iningatan sa iyong sinapupunan, nang mailuwal kahit lamok di marapuan. Sagana sa lahat, damit magandang laruan. Ngunit nang lumaki kung sumagot harap-harapan, at sumapit na nga ang puntong pagbibinata na tila hudyat sa paggawa ng masama. Nag-umpisa ang lahat nang sinubukang magkasyota. Sinanay kong utusan, dinaig pa ang alila. Ganyang pag-uugali, sino bang matutuwa? Ang sarap ng buhay mo, ang nanay mo nakakaawa. Itim ang budhi ng taong di alam gumalang. Magawa ang gusto, itataboy pati magulang. Mapapatawad pa ba ang sangkaterbang pagkukulang at kasalanan na halos di na rin mabilang? Itim ang budhi ng taong di alam gumalang. Magawa ang gusto, itataboy pati magulang. Mapapatawad pa ba ang sangkaterbang pagkukulang at kasalanan na halos di na rin mabilang? Magagawang tiisin na magutom si inay, masunod mo lang ang nobya na lahat ibibigay. Pangyayaring kinagulat mo nang siya'y humiwalay, mundo mo'y parang sasabog, halos magpakamatay. Naisipang tikman ang shabu at mariwana, tuwang-tuwa naman mga demonyo mong barkada. Si inay di makatulog, magdamag nag-alala. Uuwi ka ng umaga, hihingi ka lang ng pera. Pag di ka nabigyan, sa galit halos magwala ka, at sasabihin pa sa iyong ina na walang kwenta. Ang matindi patol, talagang walang konsensya. Halos harap-harapan kung murahin ang ina. Nang ikaw ay lumayo, ang iyong ina ay yumuko. Iyakap ang larawan mo't luha ay tumutulo. Ngunit may bagay na lingid sa iyong kaisipan. Ang iyong ina pala may tinatagong karamdaman. Nang minsang pag-uwi, si nanay nasa higaan. Nangyari ang bagay di mo lubos inaasahan. Mata ni nanay pumikit ng dahan-dahan, sabay hagulgol at ipinatong sa kandungan. Lumuhod man ako at maghapong umiyak, di na maibabalik pa ang kahapon kong winasak. Kay hirap pala ang maulila kay inay. Magdusa man ako, hindi sapat ang aking buhay. Lumuhod man ako at maghapong umiyak, di na Maibabalik pa ang kahapon kong winasak. Kay hirap pala ang maulila kay inay. Magdusa man ako, hindi sapat ang aking buhay. Tuwing ako'y nag-iisa, lagi ko siyang naaalala. Takbo ng buhay tila nawalan na ng pag-asa. Parang di ko kaya ang mabuhay mag-isa. Hinahanap-hanap ko pa rin kalinga ng ina. Pero ngayong ika'y wala na, paano na ako, inay? Sa bawat suliranin, sino ang makakaramay sa aking buhay? Sino pa ang gagabay? At kailan muling madarama ang yakap mo, inay? Sa bawat oras, si nanay ang laman ng aking isip. Pagsapit ng gabi, siya ang laman ng panaginip. Patawarin ako, inay, sa aking pagkukulang. Ang aking kasalanan, paano ba pagdurusahan ang bigat sa dibdib? Paano ba mababawasan? Hindi na kaya ng nahihirapang kalooban. Lagi na lang akong binabalot ng kalungkutan. I love you, nanay, hindi kita malilimutan. Lumuhod man ako at maghapong umiyak, di na maibabalik pa ang kahapon kong winasak. Kay hirap pala ang maulila kay inay. Magdusa man ako, hindi sapat ang aking buhay. Lumuhod man ako at maghapong umiyak, di na maibabalik pa ang kahapon kong winasak. Kay hirap pala ang maulila kay inay. Magdusa man ako, hindi sapat ang aking buhay. Aking buhay.